Tambay na naman ang malaking pusa, oh. <laughs>
Sabi ko sa inyo, ayun Lord, Lord.
Wala akong kaalam-alam, nandito pala ah.
Ba, pinat na kita kanina eh.
Bili ka na ng yosi. Eh, oh.
Ano, talo tuloy, oh, defeat.
Lima. Nasaan?
Oh.
Pala, para kasalanan ko pa.
Oo.
Ah, ah, ano yan? Kararating ko lang eh. Ako pa nasisi mo.
Saka ba?
<laughs> Ayos. Ano? Tambay na naman ang malaking pusa, oh. <laughs> Lagi na lang nandito na ba? Ang sarap naman talaga, nakaduyan eh, oh. Libre wifi pa. <laughs> Kaya ang naisip ko ngayon dyan, total, nakasampa naman sa duyan yan. Ayun yung tsinelas, oh. <laughs> Eh, naandito pa tong pandikit ko. <laughs> Alam niyo na siguro kung ano gagawin ko dyan. <laughs> Kaya ang gagawin natin, boy, bababa na tayo. <laughs> Ayun. Busy, busy. <laughs> Yari ka sa akin. Tamang M L ka. Ayan. Hello, busy. Dahan-dahan lang.
Sabi ko sa inyo, ayun Lord, Lord. Sabi ko sa inyo, huwag niyo ako papanuhin.
Lawar ka naman ito ba? Diyan mo na. Dito ba ka na? Mapabili ni Yossi.
Okay, dyan, boss.
Ba? Andiyan ka pala, oy.
O ano, pre, no, kanina pa ako dito eh.
Hanip pa. Wala akong kaalam-alam, nandito pala ah.
Ba, pinat na kita kanina eh.
Eh, nakacharge yung cellphone ko eh.
O kaya pala eh.
Nabili ka, Yossi. Tama-tama, nandiyan ka.
Mamaya na, oh, mamaya naglalaro ako eh.
Wala. Bumili ka na naman, Yossi.
Dito lang, baka matalo pa kami. Kailangan ako dito oh.
twenty. Ba, kailangan dito ah. Bili ka na ng Yossi. Eh, oh.
Ano, talo tuloy, oh, defeat.
Lima. Nasaan?
Oh, talo, ah, dumating ka lang ba, defeat tuloy.
Ay, dipit, dipit. <laughs> Wala, para kasalanan ko pa.
Oo.
Ah, ah, ano yan? Kararating ko lang eh. Ako pa nasisi mo.
Saka ba?
<laughs> Ayos. Ano? Ano?
Ano to?
Ano?
Ano to?
Bakit? Bakit? Bakit?
Nilagyan mo ba ng ano to, Mighty Pan?
Bakit?
Oh.
Ano nangyari? Ay, matanggal.
Aray!
<laughs> Ayaw matanggal.
Oh!
Bakit? Ano? Matikit! Matikit!
Nakaba!
Bumili ka na ng yosi, oy! Ano? Ay, pang bumili!
Paano ano?
Bakit?
Ay, no.
<laughs> Ayaw ba talaga?
Ay, ka ba?
Patingin! Patingin! Patingin!
Ah!
Much, much later.
Busy-busy sa pagtatanggal. <laughs> Ano, bay? Ano? Tanggal na? Nasaan?
Oh, dikit na dikit oh.
Oh, wala ba?
Nakaba, ang sakit.
<laughs> Wala yan. Mo kulay itim. <laughs>
Oh. Nakaba, sakit tuloy.